Dili ka pwede magtindog dugay, no? Dili ka pwede. Pero kung naay alalay, pwede. Pwede. Or maggunit, pwede. Sige daw, tindog daw. Diri ka maggunit, oh. Diri, oh. Kung magtindog ka, diri ka maggunit, ana, oh. Diri, diri, ana lang ka. Ana lang ha, kay akong ihiling ang imuhang likod. Ana lang. Mangita lang ka posisyon na ano, oh. Kalambre, no?
Mm.
Kalambre kaayo, kabalo ko anang feelings kay sa una na ingana pud ko. Pero akong kauban dili na jud mag-alsa bug-at kay tungod napitik jud. Mga diri, oh. Paana. Okay. I-cleansing sa nato ha. Sciatica lang na. Mas dali na matambalan kaysa mga broken spinal cord. Dili man ang spinal or ang disc or ang lumbar ang asa galingkod ang spinal, dili man na. Kana ano lang man na, kanang ugat lang jud. Ang kuyaw katong ang lumbar ang asa galingkod ba ang ano, katong naguba or nabali. Delikado to, dili to pwede operahan. Mao to magpolio ang tao, magkamay ng tiil. Kini kay ano lang man ni siya. Nalisa lang. Connected na siya ano. Di ba paana na siya? Paana padulong diri pag panaog. Kwanta lang ha. Ikit lang. Sakit? Dili? Sakit dili? Dili. Relax lang. Kung sa tunga dito na ano. Gaipit na siya sa disc, sa vertebrae, sa tunga sa vertebrae naipit na ang ugat. Sakit?
Sige, ilakaw. Ialsa. Ana. Ha? Wala na.
Na. O, di ba?
Apa wala na?
Gamay na lang ako.
Gamay na lang. Isa ana. Exercise na lang na kulang. Iayo lang nato, ibutang lang nato sa lugar.
Napalitan.